Nasabi ko sa'yo, agahan mo ang pagmamanicure eh.
Bakit? Gago ka.
Tingnan mo, anong oras na ngayon tayo mamanicure? Eh, dapat nagkape na tayo.
Ma'am, kasi kinulot pa kita, ma'am. <laughs> Hindi ko kayang pagsabayin yon, ma'am, na kinukulot kita habang nagmamanicure, ma'am.
Eh, di ba kaya ka tinanggap dito kasi alam namin multitasking ka.
Multitasking, ma'am, hindi magic. <laughs>
O, pakiayos yung nasira.
Ako, leche, mga leche ka.
Wow! <laughs> May <laughs>
Wala. Wala na. Sira na yung obra ko eh.
Nakita mo ba? <laughs> Pinisil niya pa bago niya lagyan.
Sabi niya,
<laughs> Pinisil niya muna.
ayan, sira na. Ayan.
Gawa mo na. Kapeng-kape na kami.
Huwag ka malikot. Tatlo na nga yung dariri mo, likot-likot mo pa.
O, ba't orange muna?
Ano eh?
Nakayod ba?
Sino bang artist dito?
Hindi ko sure kung ikaw eh.
Patay mo lang ng 2% para malagyan ng
O, i-blow muna para mag-amoy bawang.
<laughs> Itigil mo yan. Nananawagan po ako. Nananawagan po ako na sa mga gaya ko ring artist na gamit lamang ay cutex. Umapila po tayo sa
<laughs> Anong tawag doon?
National Culture and the Arts para maging national artist tayo.
Anong tawag din sa mga ano yung mga dating sikat yung trabaho tapos biglang nawala?
Mga laos.
Struggling.
Ostra.
<laughs> Struggling pala yun. Gusto ko sabihin,
Nananawagan po ako
konting suporta lang po.
sa mga fans ko dati sa pagpipinta.
<laughs>
Konting suporta lang. Konti lang.
Ito yung kamay mo paling.
Alam ko na kung bakit ka nalugi or nalaos.
Magkiat.
Dati diretso yung <laughs> kamay mo, na-aksidente ka,
Na-aksidente.
napaling na.
Napaling na yung sasapak sa mukha.
O, bumalik ka na sa isa mo pang trabaho. Ang scriptwriter may magpapacheck na. <laughs>
Wala pa yung nagawa.
Ay, hindi. Hindi pwede. Hindi ka uuwi. <laughs> Ano, dadahilan mo yan? Dadahilan.
Hindi ka uuwi hanggat bumalik ka doon, bumalik ka.
Sa'yo, pwede, sa'yo,
I-upload po natin yan sa YouTube.
sa'yo mo, pwede ko mong sabihin sa evaluation mo yan?
Pwede ko ba sabihin, dinadailan mo yung pagpasok sa eskwela? Yes.
<laughs> Ay, panggabi.
May pasok ba ng... Yes.
Pasok ba ng matinong dalaga yan? <laughs>
<laughs> Hindi po ako matino. Ah, yun lang.
Ah, okay. Yun na, okay.
Okay, nagkakaintindihan naman namin.
Naintindihan naman namin.
Ah, sige na, umalis ka na.
Sige, pasok na.
Hindi naman pala matino. Tapos sinabi mo na kanina pa na hindi ka na matino, para hindi ka, ay! <laughs> Hindi ka na napigilan.
Napapagod na ako. Dry na ba to?
Huli ka na.
Bye-bye.
Bye, friend.
Ingat. Tagal? Pabalik ka na ulit sa pagiging manikurista. Slash painter daw. Boring naman ito magmanikurista. Wala man lang.
Paano ba dapat nagka-cartwheel habang
<laughs> Hindi ko ma-imagine yun. Parang kung nagka-cartwheel yung kalahating katawan mo lang.
Boring pala, si Raul. Wala! <laughs> Wala!
Makintab na po, ma'am.
Ma'am, yan na po.
Naks. Ay,
Tang, hindi ka titigil. <laughs> Tama na yan.
may ano, oo, oo, oo.
Hindi naman nila susuriin yan eh.
Didikit pa sa balat, hindi perfect gumawa.
<laughs> Ano ka ba? Pag naligo na yan, wala na yan.
<laughs> Hindi yung linya ko kay
<laughs> Kaya rin yan bakla. Tama magiging artist din ako.
Artist. Yeah. Bumati ka naman happy birthday. Kunyari nga ito yung regalo mo para...
Birthday!
Pucha, may bawag. <laughs> Mama!
<laughs>
Mm. Visit.